Hello mga ka-LK, mga B! Kay nakakuha man tag mga gulay didto sa garden, so lutuon nato na siya karon. Kanilang sang ampalaya atong lutuon karon para dugang sa atong pangpamahaw. Naa pa man may sudan na bilin gabi pero dugangan na lang nato ani para natay gulay. Nakapalit pud ay may og batong gaina samtang pagpauli namo diri kay naa mi nakitaan nga namaligya og batong, mao nang among gihunungan og gipalitan pod namo. Timing pod kaayo kay makagulay tag batong unyang gabi panihapon. Magulay-gulay na lang sa ta karon kay nahuman naman tag karne-karne char. Sa unang panahon dili gyud ko ganahan ani ampalaya kay sobra kapait. Nakakaon ko ani katong time nga nagluto akong ate ani. Nakakita ko og giunsa niya pagluto nga nung dili man kaayo pait ng ampalaya ato nga time. Mao nang pagkabalo nako sa una, mao na gyud na akong ginabuhat every time nga magluto ko aning ampalaya. Kay nahuman naman tag slice aning ampalaya, so mag-slice na pud ta diri ang mga panakot. Simple ra ni nga mga panakot nga gamiton nato aning ampalaya. Dili kinahanglan nga daghan kaayong panakot kay gamay ra man ni ato ampalaya. Mao nang kanilang bombay, ahos og kamatis, sapat na ni siya para makaluto ta og lami ang ampalaya char. Kay na ready naman ni atong mga panakot diri, gisahon na nato ni atong ampalaya. Ay sa ta magisa aning ampalaya, kinahanglan sa nato ni siya hugasan pag-ayo. Bisan tuod nga pait ning ampalaya pero mangita gyud ko aning gulaya. Magsugod na tagluto diri, butangan sa natong mantika ni ato ang mahiwagang kaha og igisa nato ni una ning sibuyas. Pagkagisa nato aning sibuyas, sunod dayon nato ning ahos og kamatis. Imekos-mekos nato na siya hangtod sa mga moy ulam na. Syempre kinahanglan lutuon sa nato ning mga panakot nato ayha nato isagol ang atong ampalaya. Kay medyo luto naman ni ato ang panakot og nangangamoy ulam na, isagol na nato ni ato ang ampalaya diri ah. Dili man kadaghanan akong gigulay nga ampalaya, pero gituyo jud nako og daghan panakot para mas malasa gyud ni atong gulay diri ah. Pagkabutang nato aning ampalaya, butangan na dayon nato og mga pangpalasa. Butangan lang nato ni siya og kanang garlic powder. Depende na sa inyo ha mga bi og unsa kadaghan ang inyong ibutang. Depende na sa inyo ang mga panlasa. So nagbutang pud ko diri og kanang pamintang durog. Magbutang sabtag gamay nga asin. I-mix lang nato og tarong. Pagkahuman dayon butangan nato og isa ka itlog. Syempre wala na ko gibutang diretso ang itlog diri ah. Ako pa ni siyang gi-scramble. Ayha nato ibutang diri ah. Ayan. Pagkabutang nato sa itlog diri ah, haluin natin ng mabuti mga bi aron manuot ni atong mga panakot nga gipanghalo diri ah, char. Dayon kato akong gipang-scramblean sa itlog, gibutangan nako og kanang tubig gamay. Og butang nato diri ah, butangan nato og tubig
para na isabaw ni ampalaya nga atong giluto karon. Dili daghan, sakto-sakto lang.
Kada muluto gyud ko aning gulaya mga bi, magbutang gyud ko og tubig gamay para pagpabukal ani ba kay gusto nako nga medyo humok ni style sa pagkaluto aning gulaya kay kung pina-crunchy pud siya kanang kana bitaw magkaon ta nga gabuto-buto inig usap nato na. Dili ko ganahan basta ingon ani nga gulay <laughs> kay masinati gyud nato ang iyahang ka. <laughs> Para nako mas okay nga kaunon siya nga humok yun. Kay sakto lang yun ang iyahang kapait mga bi. Pero magdepende lang gihapon na sa inyong mga panlasa mga bi. Kung ano yung style na nasimulan nyo na sa pagluluto ng ampalaya, ipadayon lang na siya kay sure ko nga lami sab na. Pagkahuman na butang sa mga pampalasa ani, ato lang na siyang lutuon, pabukalan og takluban. Then pwede na dayon nato na siya i-serve. Hanggang dito na lang po muna mga bi. Maraming maraming salamat po sa mga manonood at mag-share nitong video namin. God bless po sa ating lahat. Bye! Kain po tayo!